Once again, congratulations to our teachers gikan sa five mil karon ten mil na ang inyong chalk allowance.
Mm. Yes, mil na gyud ay myself.
Oh, chalk pa lang na.
Ah, chalk pa lang na. Ha?
<laughs> Di basta-basta bitaw.
Mm. Katong mga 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 kuan day, katong mga kartolina nga gamitonon.
Oo. Mga kuan, mga pangpilit-pilit sa mga walls, decorations, ana, no?
Mga pentel pen. Ah.
Uh, so, gi-aprobahan naman sa atong mga presidente, ya sumala pa sa atong presidente kining pag-aproba sa Kabalikat sa Pagtuturo Act, maghatag nig mas taas nga allowance ninyo mga teachers ug mopagaan pod sa inyong personal na mga financial needs kay mo kuha ra ba gyud sa bulsa si Mamo Sir Dong Erin.
Mm. Ang mm. Mao gani day. Oo, tungod kay mukuot sa kiyang kaugalingong bulsa si ma'am.
Oh.
Ang akong walang lang kaayo nako magkakasama ganahi ana kay ah uh, twenty twenty-five pa i-implementar.
Yes. Mm. Mo, ah, next school year, uh, next next school year.
Oh. Oh, kay katarungan pod sa D B M.
Eh naghuman daw sa election.
Ah, ah, <laughs> usaon man gud nga karon tuiga man gud wala na appropriate uh, ang appropriation day, wala na plaster na.
Ay, sorry. <laughs> Oh.
Unya kining approval karon nga bag-ong gipirmahan ni Presidente B B B M wa maapil sa ato ang annual budget.
Oh. Oh, pero kung ako ay teacher Dong Erin, may ko may na lang na oy kay after after a decade.
Hmm. Kontra sa wa. Bitaw day myself.
Human sa dekada nilang pagpaabot, pagsakripisyo, may na lang at least aprobado na gyud, no?
Hmm. Mao gud pareha.
Pila na lang ng isa ka tuig, nakapaabot sa isa, napulo ka tuig <laughs> lang ba kay no?
Hmm. Hmm, tinuod day.
One year na lang.
At least na materialize na ang ilang mga pangandoy day myself.
Correct. Oo, so doble ha, gidoble ang inyong chalk allowance. And karon usa ka magbabalaod Dong Erin, no? Ang nag-ingon nga ang next step na pud nato karon, syempre dili pwede nga chalk lang nga taman.
Hmm.
Dapat daw mas taas nga sweldo para sa mga magtutudlo.
Kana. So mao ra ba nagi kay ubsan day sa mga teachers nga na human na lang si Digong siya nga termino nga nisaad nga iya kunong adyasan ang sweldo sa ato ag mga maestra.
Oh. Mm. Yes. Mhm.
Natuman na lang sa sundalo, pulis. Behind gyud ang mga teachers.
Og sa mga ba- taga Bangko Sentral.
Mm.
<laughs> Padayon daw ang ilahang pagsaka sa ilahang sweldo apan ang atong mga magtutudlo. Mao ra gihapon, mao nga nanawagan karon Dong Erin uh, si Representative France Castro, no?
Mm. Mm. Mm.
Uh, nga kini bang suportahan daw ang House Bill number nine nine two zero diin mo-upgrade ni sa sweldo sa mga magtutudlo sa public and private school teachers ngadto sa fifty thousand pesos.
Mhm.
No?
Ah.
Di basta-basta dyan ha?
<laughs>
Ganahan ta ng mga kwarta-kwarta. Kay kung mauna, mag-teacher na lang ta.
Kanos ah. Kanos ama na oy nga karon man ta gyud nagikinahanglan.
<laughs> Mao man, no?
<laughs> Dalihata ninyo mga magbabalaod.
Oh, paspase!